Morning, guys! Yan. Tayo po ay gagawa ngayon ng kutsinta. Tatry ko lang gumawa ng kutsinta. Hindi, first time ko lang din. Ayan, naglagay ako ng 3 cups ng water. At tapos ito yung sugar na red. Sugar na red. Yan, tunawin natin. Tunawin daw natin yung sugar na red. Ano, bro, ano to? Negro ba? Negro or yung pula kung tawagin. Yan. Tunawin lang muna natin to. Kailangan pang merienda. Pang merienda, guys. Ayan, wala akong maisip na ano. Ito na lang. Sana pagdating ng December, puro mga kakanin ang handa namin, no? <coughs> Naubo pa nga ang lola. Tunawin lang natin. Ayan. Then, halo-halo. Ayan. Tunaw na. Lagyan natin ng 1 cup ng all-purpose flour. Ito yung all-purpose flour. 1 cup lang. Try and try until I die. Yan, baka sumobra. Yan. 1 cup. Then, add natin. Sunod natin to. Pag matunaw. Tunawin muna natin. Papatong. Tunawin muna natin to. Ang all-purpose flour. <clears throat> Parang sukang may toyo lang to, ah. Sawsawan ng mga street food. Ayan. Okay lang may matira-tirang ano. Ayan, eh, sasalain naman daw. Sasalain natin yan. Then, yung cassava flour. Ito. Cassava flour. Cassava, may nakasulat yan. Oh, cassava flour. Para hindi ako nalilito sa mga ano. 1 cup lang din. Baka sumobra. 1 cup ng cassava flour.
Takpan natin. Ayan. Tunawin din natin. Kunti lang pala ng kutsinta, ang dali lang gawin. <coughs> Water, negrong asukal, all-purpose flour, at saka cassava flour. Tapos yung pampakunat sa kanya, maglalagay tayo ng 1 teaspoon ng lye water. Yun daw yung pangpakunat. Ayan, tunaw na. Matatanggal naman yung mga buo-buo dyan eh. Ayan. Ilagay tayo na ito. Lye water. 1 teaspoon lang. Ayan. Pampakunat. So, ayan. Ayan. Tumawag yung aking kabit, eh, yung aking jowa. O, di ba? Ayan. Na natin yung lye water. Nahalo-halo na natin. Then ito, salain natin. Para hindi mapasama yung mga buo-buo. Ayan. So, ayan. Set aside muna natin. Ayan. Ayan, nilagay muna natin sa pitchel yung mixture. Ito. Parang pulang-pula yung asukal. Ayan. Lagyan na, ay, bakit ito? Saan yung aking pang ano? Ito. Lagyan natin ng oil. Ayan. Para hindi dumikit.
<clears throat> Para hindi dumikit yung ano, yung kutsinta pag naluto. Magkaiba yung molder ko. Ito large to eh. Ito yata medium itong isa ko. Bibili pa ako ng iba para dagdag. Ito pa. Nakapagpakulo na rin ako ng tubig na sasalangan ko nito. Parang doble to. Kala mo ganito kadami yung naluto ko, no? At lahat nilagyan ko. Try lang. Sobrang laki, oh. Ayan. So, tabi muna natin to. <clears throat> Salin na natin. Parang sobra nalagyan ko, ah. <clears throat> Tansyahan lang, baka maano. Puno. Sobra pa pala.
Kunti na lang. Kaya natin sa iba para ano. Yung mga kukunti. Pangkain lang naman ito eh. Sobra talaga. 30 minutes. 30 minutes natin i-steam yan. Ah, kasya. Yan lang natin. Konti-konti lang kasi yung iba. Ayan guys. Sakto. Ayan, lutuin natin yan ng 30 minutes. Ang ating kutsinta. Ayan ang ating kutsinta. Toothpick natin. Ayan. Lahat tinusok eh, no? Ayan. Ayan.
Ay, pinapaulam din naman ako ng manugang ko.
May ulam na. Teka lang, kunin mo na rin. Kukuha ka yelo?
Oo. Hingi akong supot. Walang supot. Ako supot.
Pwede na. Ante, tikman mo.
Pwede na. Teka nga. Gutom na ako. Baka naka-video ako, ha?
<laughs>
Sarap, yummy.
Ang sarap, no? Bye-bye. <laughs> Bye-bye, guys.
Yung iba naman, walang keso eh.
Hmm?
Yung iba, wala namang keso.
Ang sarap kaya.
Ayan na guys. Nilagay ko na lahat pang merienda. Thank you sa mga nagsusupport sa aming premiere. Ma'am Maria Pinay in Germany, Pamilya Nayupa, Rosalino, DYS, Sis Cactus, Black Beauty, Annalisa Mix Vlog, Annalyn, Sis Annalyn, Abril, yan. Salamat, salamat. First Responder Garage, salamat, salamat. Always sa lahat ng nagsusupport yan. Team Angelique, Angelique Magsino, Ma'am Wen Naragon, Team Wen, thank you. Ma'am Minerva, Ate Edwin Ramos, salamat, salamat po sa lahat. Bye-bye po. Salamat po.